Guys, papunta tayo sa pwesto ng anak ko. Ngayon na lang ulit ako makakapasyal. Dito yan sa may Kaunlaran Street, Barangay Commonwealth. Time check is 5 o'clock. Urong mo kaya konti. Urong mo konti. Masyado na masikip daan mo. Para masikip yung daan mo dito. Nahaharangan mo yung wallet. Pag-isagad mo na dyan.
Yung malaki.
Natatakpan yung wallet mo.
Yung malaki, oh.
Water gun yan rin eh. Yung lalagyan ng tubig. Huwag na yan, iba na lang. Kasi maglalaro ka lang ng tubig. Ano yung kutsilyo yan na ano? Magkano?
Di yan totoo, ma.
Ang tubig ko sa'yo.
Ayaw.
Kaya nga. Bilisan mo. Ito yata yung basahan niyo, oh. Basahan yan. Paikot mo yung camera.